Sa unang pagkakataon mula nineteen sixty-four, isang Filipina gymnast ang magiging kinatawan ng bansa sa Olympics. Kilalanin natin siya sa ulat ni Daryl Oclares ng P T V Sports.
Nadagdagan ng mga Pilipinong lalahok sa Paris twenty twenty-four Olympics. Ito ay matapos na masungkit ni Filipina-American gymnast Aleah Finnegan ang fifth highest ranked eligible athlete ng Women's All-Around Qualification ng World's Artistic Gymnastics Championship sa Sports Palace sa Antwerp, Belgium. Nakapagtala si Finnegan ng fifty-one point three six six points para makopo ang thirty-second overall place at maibulsa ang isa sa mga pwesto para sa Summer Games sa susunod na taon. Sa isang panayam ng Olympic Games sa former member ng United States Gymnastics Team, nagpasalamat siya sa ibinigay na pagkakataon sa kanya na ibandera ang bansa sa international gymnastics stage.
I mean, it's just like such a dream come true. It's so, I'm just so thankful for the Philippines for giving this opportunity for me that I would never have been able to take otherwise. And so just to be here to honoring my family in the Philippines and honoring my dad who's in heaven and all the people who just put in so many sacrifices for me to be here. It's really just a dream come true.
Dahil sa panalong ito, si Finnegan ang unang Filipina gymnast na magiging kinatawan ng bansa sa quadrennial meet mula noong naglaro si Evelyn Magluyan sa nineteen sixty-four Summer Olympics sa Tokyo. Nitong nakaraang taon nang napagdesisyonan ni Finnegan na lumipat sa Pilipinas na matatandaang nakapag-uwi ng dalawang gold at dalawang silver sa kanyang Southeast Asian Games debut noong nakaraang taon sa Vietnam. Sa Asian Gymnastics Championships naman itong Mayo, dalawang bronze medals ang kanyang nakuha para sa vault at balance beam para makapasok sa World Championship. Makakasama ni Finnegan sa Paris ang kapwa Filipino gymnast na si Carlos Yulo at pole vaulter na si E J Obiena na nauna nang nag-qualify para sa Olympics. Daryl Oclares para sa Bayan.